Alright, so blessed day everyone! Para po sa lahat ng ating mga viewers na naghahanap ng solution in case na na-encounter nyo po yung gantong klase ng problem, meron po akong share sa inyo na tips kung paano po yan mai-eliminate. So, paano nga po ba tanggalin itong vertical line after nating mag-feed ng papel at mag-photocopy using A D F ng Brother Printer? So, ang common po na cause nito kung bakit po nagkakaroon ng vertical line ay dito po sa spot na ito. Yan. Dahil po kapag ka kayo ay nag-photocopy sa A D F, usually nakataob to, diba? Tapos, kakainin niya po yan, tas iikot ng ganon. At dun po sa pag-ikot niya, may scan po siya dito sa part na to. So, possible ito meron tong konting guhit or merong sablay. At commonly dito yan magfo-fall yung problem. Pwedeng meron ditong dumi na hindi natanggal. So, ang paraan niyan, kailangan nyong kapain guys kung meron naka-emboss na dust na tumigas. Kailangan nyong matanggal. So, paano yun? So, kutkutin nyo lang yan guys. Ito, kunwari ito. At, kunwari, nakita nyo ito, no? Nung kinopy nyo, nasa, ayan, left side. So, ang meaning niyan, nasa top. Ah, di ba? Left side. Ayan. Ito yung left side. Yung left side niyan. Ganyan siya mag-take place. No? So, possible nandito yan. Dito nyo hanapin yung guhit na yon na kumakain yan. So, ayan. Palagay ko, natanggal na. So, try ulit natin. So, ganun lang yun guys. Buka natin ha. Kuha tayo ng another size.
So, kinakopy na po natin yan. Antayin lang po natin kung ano po yung magiging output. Check po natin kung meron pa rin or wala na. So, as you see, dun sa ating result, na-eliminate na po natin yung vertical line. Compare dito sa first copy natin na merong guhit. Ayun, ang laki, oh, kitang-kita. So, usually, ganun lang talaga yung problem nun. Meron lang yung dumi or dust na sa isang portion tumigas, tapos nag-create ng, ng embossing effect dito sa merong glass scanner natin. So, tandaan nyo guys, nandito lang po yun sa may gilid. Hindi po dito sa mismong flatbed, kundi nandito sa, um, partial, partial glass na ito sa left side ng flatbed. So, I hope na-resolve ang inyong problem at nakatulong talaga ito, ang video na ito para sa inyo. So, maraming salamat po and God bless.